Pasok na nga kami ng palengke dyan at dito nga agad kami dumiretso sa bilihan ng bulaklak. Namili nga agad kami ng bibilhin namin bulaklak at tinawag na nga namin agad si ate na nagbabantay dito sa flower shop. Grabe, ang mahal na talaga ngayon ng mga bulaklak. Nasa three hundred plus nga kapag nakalagay na sa paso na parang bato ang lalagyan niya. At pumapatak naman ng one hundred to one hundred fifty kapag nakalagay lang sa paper cup at sa plastic. Pagkabili nga namin dyan ng bulaklak ay umalis na rin agad kami. Palabas na nga kami ngayon ng palengke. Pupunta nga kami ngayon sa terminal ng mga jeep dahil nga sasakay pa kami ng isa pang sakay bago makapunta sa puntod ni Papa. Pag nandito na nga agad kami sa terminal ng jeep kaya naman sumakay na agad kami. May mga sakay na nga rin tong jeep kaya maya-maya ay napuno na rin at umalis na nga rin agad kami. Hindi ko na nga nabidyohan lahat ng pagbiyahe namin dahil nga nalobat na naman yung cellphone ko. Nag-charge naman ako kagabi kaso paggising ko nga ng umaga ay walang charge yung cellphone ko. Tinutoyo na naman talaga tong cellphone ko at manang-mana sa pinagmanahan. Char. Ilang saglit nga lang din ay bumaba na rin agad kami ng jeep dahil nga nandito na kami sa pupuntahan namin. Nagtataka nga kami dito sa binabaan namin, akala namin mali kami ng binabaan dahil nga iba na yung itsura dito sa may labas. Naglakad na nga rin kami dyan papasok sa loob at pinauna na nga din namin yung mga bata dahil alam naman nila kung saan pupunta.
Habang naglalakad nga kami dyan paloob, ay napapansin ko na naman ng kalangitan na sobrang dilim, nagbabadya na naman ng pag-ulan. Nagmamadali na nga kami maglakad dyan. Dating nga namin dito ay tinatanggal na ng anak ko yung bulaklak sa plastic na kinalagyan nito. Maya-maya nga ay dumilim na nga ng todo at bumagsak na nga yung ulan, paunti-unti at lumalakas na nga. Buti na nga lang ay meron tricycle dito at dito na nga sumilong ang mga bata. Ang may-ari nga ng tricycle na sinulungan ng mga bata ay itong dalawang mag-asawa. Sila nga pala yung mga naglilinis ng puntod dito at yung mga magtatanggal ng mga damo. Kinausap na nga rin namin tong dalawang mag-asawa kung magkano ang malinis at magpaalaga ng puntod. Nasa three hundred pesos nga ang bayad kapag nagpalinis ka ng ganyan katulad ng ginagawa nila ngayon. Kapag magpapaalaga ka naman at magpapalinis ka sa loob ng isang buwan ay nasa three hundred pesos din ang bayad. Kaya naman nagpalinis na nga rin kami at nagpaalaga ng for one month. Pinaghatian na nga lang din namin yung magkapatid para nga mabuo namin yung bayad.
Pagkatapos nga maglinis ng mag-asawa dito sa puntod ni Papa ay nagbabaan na rin yung mga bata dito sa tricycle dahil nga medyo humihina-hina na nga rin yung ulan. Hindi nga naabutan ng pamangkin kong ito si Papa dahil nga hindi pa siya pinapanganak ng mga araw na yun.
At hanggang dito na nga lang muna ang ating mini vlog. Kita-kits na lang sa susunod ko pang upload. Happy Father's Day po sa lahat ng tatay at responsableng ama. Thank you for watching. See you on my next video. Bye!